You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat. Liza Soberano new update sa kanyang I G story. Ang kaganapan sa Maya Awards, kung saan nasungkit ni Marina Summers ang award ng Maya is Everything.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is
Samantala, Liza Soberano shared, "Save the Children." Dito mo makikita na kung gaano kalapit ng dalaga sa mga bata. Naglilikom sila ng donasyon para sa mga bata at para sa Gaza. Nowhere is safe in Gaza. Food running out, medicine running out, water running out, fuel running out, time running out, still no ceasefire, aid blocked, no way out. Help children living in conflict. Sana marami pa ang kagaya ni Liza Soberano na tumutulong sa ganitong situation. Mabuhay tayong lahat, and more blessings to all.